Oh. Nandito na naman ang byahidor. Nag-video-video na naman. Papunta na tayo ng opisina mga kabiyahidor. Nandito tayo sa ano? Maguikay. Diba? So, Maguikay, papunta na tayo ng Old Bridge. Punta tayo sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu City. So, report na tayo sa opisina mga kabiyahidor. <clears throat> So, parang medyo traffic siguro dito kabiyahidor. <clears throat> Ito ang sitwasyon ngayon sa Mandaue City. <clears throat> So, napaka-busy. Alauna na. Alas dos na ba kaya? Ano ba oras ha? Tingnan natin ano bang oras ngayon. Alas dos talaga, no? Ito ang radyo ko talaga, walang ano. Nandito tayo sa A C Cortez mga kabiyahidor. Papunta tayo ng Old Old Man Old Bridge. So, Lapu-Lapu tayo. Ilan minutes kaya galing dito sa Maguikay? So, i-video natin hanggang doon sa pababa ng Old Bridge mga kabiyahidor, para alam natin kung ilang minutes ba. Dito tayo ngayon sa A C Cortez mga kabiyahidor. Avenue Street. Avenue Street pa. Hi, hi. Ako, wala na akong pag-asa magkaroon ng ganito kabiyahidor. Ganito kaganda nga pick up. Bukod sa matanda na, wala tayong kakayanan kakayanan para mag-ano, kumita ng malaki. Napakaswerte talaga ng mga tao na ganito, no? Nakabili sila ng ganyan kaganya kagandang sasakyan. Hindi sila hirap sa buhay.
Tayo mga mahirap eh, nagdrive lang tayo sa kumpanya, no? Mga motor, ang sweldo natin minimum lang. So halos kulang ra sa sarili natin. Ang pamilya natin hindi sapat. Ako nga, hindi nga, hindi ko nga napag, napag-aral yung mga anak ko dahil hindi talaga kakayanin. Mahirap talaga maging mahirap. Kaya napakaswerte ng mga taong mayaman, no? Ako, grabing sikap ko kabiyahidor. Kung bata-bata pa ako, trabaho ako, pag uwi ng bahay, maghabal-habal pa ko noon. Oo. Tapos pagka madaling araw, gising ka naman. Mag-deliver ako ng mga isda, mga ano, daming sideline. Pero hindi naman umasinso. So, kaya hanggang ganito lang talaga yung binigay sa atin ng kapalaran ba, no? Kahit dublihin mo pa yung trabaho mo, kung hindi ka talaga isinso, pag hindi talaga ibigay sa iyo, ibigay sa Panginoon Diyos ang umasinso ka, hindi talaga. Kasi natandaan ko pa noon eh, <clears throat> nung nag twenty-five to thirty-five ang edad ko, talagang ano talaga ako, tuwing madaling araw, nagpunta ng Carbon, bumili ng mga isda, mga kahit ano-ano para i-deliver. No? Pagkatapos, pagka alas otso ng umaga, duty naman, trabaho na naman. Pag-uwi, maghabal-habal pa ako. Pero wala pa rin eh. Hindi pa rin umasinso talaga kahit doble-doble ng trabaho ko. Kaya kahit anong sikap pala, pag, pag, pag mahirap ka, pag hindi ka siniswerte, kahit anong sikap mo, ganyan lang talaga. Kasi marami namang nagsisikap eh nga, yan lang ang naabot talaga. Gaya ko. Nagsi, nagsikap naman ako ng husto. Hindi, hindi lang ako umasa sa trabaho ko ngayon eh. Nag-ano ako, nag, biro mo, naghabal-habal driver, tapos nag-deliver pa ng mga isda sa mga restaurant.
Para lang umasinso, pero hindi pa rin, hindi pa rin, hindi, hindi pa rin naabot mga kabiyahidor. So kaya naniwala na ako nga yung pagyaman, yung pag-asinso ng tao, swerte yun. So tinaghana yun ng Panginoon Diyos nga yan lang siya. Kasi dami kong kilala nga nagsikap talaga, hindi naman nagtagumpay. So depende yan sa ano talaga, sa Panginoon Diyos. Mayroon nga iba eh, nang nagnegosyo. So umano na, medyo umangat na kaunti, ah, bigla naman nabagsak, bumalik din, di ba? So talaga yung pagyaman o pag-asinso ng tao, depende yun sa Diyos. Hindi yun nagdepende na dahil masipag. Hindi. Ah, yung ano talaga, yung ang Diyos talaga ang nag ano diyan, ang nag naglagay sa iyo nga yumay, yumayaman ka. Di ba? Di sabi, sinabayan mo ng sipag, ah, ngayon. Kasi marami akong kilala nga masipag magtrabaho eh. Halos di na matulog. Pero hindi naman umasinso, ganun pa rin, namamatay na lang. Mahirap pa rin, di ba? Mayroon naman iba nga masipag, umasinso, so, swerte sila, naghana yun. Mayroon naman iba, standby, naasinso rin, no, di ba? <laughs> Mayroon, mayroon, mayroon ganun. Standby siya, pero ay, nandito na pala tayo sa Old Bridge mga kabiyahidor. So, <clears throat> talagang orange na orange yung bridge dito. Kaya na Boy Tapang, di ba? Standby lang yan eh. So ngayon, nagsikap siya mag-vlog eh. Doon siya tinaghana, doon siya umasinso, doon siya yumayaman sa vlogger, sa vlog. Standby lang yan, pero nagsipag siya sa pagbablog eh. Eh, meron naman iba dyan, nags-, nagsisikap mag-vlog. O, ilang years na, hindi pa rin monetize. Oh. So, ibig sabihin, hindi talaga binigay sa Diyos yan. Mayroon naman iba dyan nga, bago na nag-vlog, sumikat kagad, nagkaroon kagad sweldo sa Facebook. Ah, ibig sabihin, ang Panginoon Diyos na naglagay dyan. Bakit na tamo niya yan, no? Kaya bawat trabaho natin, kung ano man, kung may successful man yan o hindi, pasalamat lang tayo at buhay tayo. Nakita natin ang ganda ng mundo. Although hindi man natin nakuha yung mga gusto natin, gaya ng gusto natin mag-ano ng ano, ng sasakyan, maganda. Hindi, hindi natin kaya kasi mahirap na tayo. Okay lang yun. Ang mahalaga, huminga tayo. Ang ano natin na uh, Naranasan natin sa mundo nga ito pala ang mundo, no? Kaysa hindi tayo, kung wala tayo, di, hindi natin nakikita nga ganito pala kaganda mundo. Although hindi natin makuha yung gusto natin, kasi mahirap lang tayo, okay lang yan. So nandito na tayo kabiyahidor sa Lapu-Lapu City. So nagdaldal na naman ang biyahidor, walang magawa. Eh, para pang-upload lang ba, no? <laughs> Walang iya. Wala stick talaga to si biyahidor. Walang ibang maisip kundi pang-upload lang talaga sa video o sa YouTube or sa Facebook pa. Ay, pista pala siguro dito. Oh, pista pala dito sa November, no? Sa Lapu-Lapu. Ako, ang bihira. Hindi ko na na ano, napansin dahil sa palagi tayo sa out of town kasi mga kabiyahidor. Pista pala dito, natandaan ko pala pag ano pala dito, November. Oh. Okay, may nung arko nila, oh, pista sa Lapu-Lapu. So, <clears throat> medyo traffic mga kabiyahidor, no? Traffic dito sa Lapu-Lapu. So, i-end na natin ang video natin mga kabiyahidor kasi nandito na tayo sa opisina. Time to ano na naman tayo sa mga papel natin, mga report. So, kumbaga paperwork na naman tayo. Thank you for watching. Kung meron.